Private jet flights? Five-star hotel accommodations? Ano bang meron kay Pastor Apollo Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ Church kung bakit ganyan ang mga demand niya para lang umattend ng hearing sa Senado? Here's what you need to know about him and the cases filed against him. Si Apollo Quiboloy ay ang appointed son of God ayon sa kanya at kanyang mga taga-suporta. Patong-patong ng mga kaso at mga anomalya ang hinaharap niya at ng kanyang simbahan. Sa ngayon, may dalawang congressional investigations. Sa House of Representatives, sinisilip ang involvement ng S M N I o ang T V network na konektado sa kanyang simbahan sa pagpapalaganap ng fake news. The House Committee on Legislative Franchises already cited Quiboloy in contempt dahil nga hindi ito uma-attend ng mga hearings. Sa Senado naman, iniimbestigahan ang mga kaso ng rape, human trafficking at iba pang abuses within his church. Ilang hearings na rin ang ginanap at may mga miyembro na rin nag-testify sa sexual abuse, coercion, exploitation at physical punishment sa simbahan. Pero tumanggi magpakita si Quiboloy sa kahit anong Senate inquiry. Kaya si Senator Risa Hontiveros iminungkahi na i-contempt at arestuhin ang pastor. Tinutulan ni Senator Robin Padilla ang motion na ito na nagpa-delay sa pag-issue ng warrant of arrest. Pero bigo ang grupo ng aktor na makakalap ng suporta mula sa kanilang mga kasamahan sa Senado. Para sa isang taong pinadadalo sa mga pagdinig, demanding itong si Quiboloy. He laid down seventeen conditions para sumipot. Sabi nga ni Senator Hontiveros, mas marami pa raw to sa Ten Commandments.
The Senate will not bend its rules and procedures for you, Pastor Quiboloy. Even if you are, as you say, a self-appointed son of God. Hindi kami para utusan mo. You will not mock the system of checks and balances during our watch. And this is not up for debate.
Pero hindi lang sa Pilipinas may kinakaharap na kaso si Pastor. Noong January thirty-one, twenty twenty-two, inilagay ng U S F B I si Quiboloy sa most wanted list dahil sa mga kasong sex trafficking, pag-recruit ng mga babaeng menor de edad para maging personal assistants at iba pa. Hindi biro ang mga kaso ni Quiboloy, kaya naman ayon sa grupong Gabriela, for too long the cries of child abuse and trafficking victims have fallen on deaf ears. Their anguish brushed aside while Quiboloy evaded justice. This false prophet has sought refuge behind influential figures, notably former President Duterte, who actively shielded him from accountability. Noong twenty twenty, isang former congressman at cult leader na si Ruben Ecleo ang ikinulong dahil sa pagpatay sa kanyang asawa at three graft charges. Last year naman, patong-patong din ang kaso ang kiniharap ni Jey Rence Quilario o kilala bilang Senior Agila. Kabilang sa mga kaso na to ang human trafficking, child abuse at facilitation of child marriage. Chesca Tuazon para sa Five.